Magandang araw, Sir Ton at Ma'am Lea. Ako po si Zhoeoux Marchybelle E. Solano from Seven Berchmans. Ang tatlong ambag na aking napili ay galing sa sibilisasyong Sumerian, Assyrian at Lydian na nagmula sa Mesopotamia, Kanlurang Asya. Ang unang si- ambag ay cuneiform. Ito ay naimbento ng mga Sumerian noong three thousand five hundred B C at ito ay ginagamit sa pagsulat. Ito ay paraan ng pagsulat sa isang clay at ito ay ginagamit sa mga tao noon upang magkaintindihan. Ito ay isa sa mga unang sistema ng pagsusulat noong sinaunang panahon. Ito ay itsura niya noon at larawan naman ngayon. Ang ikalawang ambag ay Nimrud Lens o Layard Lens. Ito ay nadiskubre ng Assyrian Palace of Nimrud noong eighteen fifty ni Austen Henry Layard at ito ay ginamit bilang magnifying glass o burning glass upang magsimula ng apoy. Ginamit rin ito sa sinaunang teleskopyo. Sa kasalukuyan, ito ay ginagamit pa rin sa mga teleskopyo upang tumingin sa kalangitan. Sa gabi o sa umaga rin ito ginagamit para makita ang mga bituin sa langit. Ang Nimrud lenses ay pwede rin gawing mga salamin. Ito ay ang itsura niya noon at larawan naman ngayon. Ang ikatlong ambag ay barya. Ito ay naimbento ng mga Lydian noong six hundred to six hundred twenty-five B C. Ito ay ginagamitan ng ginto, pilak o tanso. Ginamit ito sa pagbayad ng mga gamit o mga serbisyo. Sa kasalukuyan, ito ay importante na sa ating panahon dahil ito rin ay ginagamit pag bumibili ng gamit, kaya't mahalaga talaga ito sa ating panahon. Ito ay ginagamit sa nagpapalitan ng mga produkto ng iba't ibang tao. Halimbawa, pagkain, tubig, gamit at iba pang gamit na naibebenta. Ito ang itsura niya noon at larawan naman ngayon.
Sa mga ambag na ito, natuklasan natin na noon pa man ay mahuhusay, matatalino at malikhain na ang mga tao. Tao. Kung ako ay mag-imbento ng isang bagay, ang gagawin ko ay makina ng oras, time machine. Ito ay magagamit sa pagsaliksik at pagsaysaya dahil pwede tayong pumunta kahit saan natin gusto at makita ang mga iba't ibang timelines na hindi pa natin nakikita sa nakaraan o sa hinaharap. Kung ako, kung gagawa man ako ng time machine, gugustuhin kong makita ang mga tao sa mga aklat ng kasaysayan o mga taong namatay nang dahil gusto ko kung sila makikita ng personal. Maraming salamat po sa pakikinig. Ako po si Zhoeoux Marchybelle E. Solano from Seven Berchmans.